Ito ang problema sa Ninoy Aquino Day. Siyempre, kailangan natin pag-usapan ang buhay ni Ninoy Aquino. Si Ninoy Aquino ay isang politikong galing Tarlac. 1955, naging mayor siya ng Concepcion, Tarlac. Tapos noon, naging vice governor, tapos governor siya ng Tarlac. 1967, senador na siya. May mga nagsasabing political genius si Ninoy Aquino. Noong naging senador si Ninoy Aquino, may isa pang political genius na nagsisimula sa kanyang pagkapangulo, si Ferdinand Marcos. Si Ninoy Aquino naging biggest critic ni Marcos. Ito ay dahil nagkaroon ng dictatorial tendency si Marcos at dumarami ang human rights violations. Nagiging talamak na rin noon ang korupsyon. On the way na sana si Ninoy na tumakbo bilang pangulo, pero noong 1972, nag-declare si Marcos ng martial law. Isa si Ninoy Aquino sa libo-libong unjustly detained sa ilalim ni Marcos. Kriminal ba si Ninoy Aquino? Maraming mga post sa Facebook at sa YouTube tungkol dito pero wala namang konteksto. Inakusahan siya ng murder at saka subversion. Inakusahan pa si Ninoy na kasabwat ng CIA. At alam nyo, itong pang-aapi gamit ang militar at ng mga kaso sa mga kritiko ng gobyerno ay hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Palagi itong ginagawa ng mga diktador. Si Ninoy Aquino sa Amerika at ang kanyang pag-uwi. 1980, nagkaroon ng heart attack si Ninoy sa kanyang kulungan. Ayaw niyang magpa-opera sa Pilipinas kasi takot siyang siya ay papatayin dito. Ang kondisyon ni Ninoy, dapat sa Amerika siya magpa-opera. Hindi ito hinayaang mangyari ng Marcos government kasi kung namatay si Ninoy sa kulungan, magiging martir siya. Pagkatapos ng kanyang surgery, pinayagan si Ninoy na magstay sa Amerika. Kaso hindi siya masaya doon. Habang nasa Amerika si Ninoy, mas gumulo sa Pilipinas. Nilagnat si Marcos, talamak ang korupsyon, bagsak ang ekonomiya, at malala ang insurgency. Nagdesisyon si Ninoy na umuwi. August 21, 1983. 1:04 p.m., lumapag ang kanyang eroplano. May mga kamag-anak siya at maraming mga media. Marami dito international media kasi ang local media pinasara ni Ferdinand Marcos. May tatlong sundalong sumakay ng eroplano para sunduin siya. 1:14 p.m., tumayo si Ninoy at inescort siya palabas. Sa baba, meron naghihintay na van ng AVSECOM. Ito yung mga sundalo na nagbabantay ng airport. Wala pang isang minuto ng pagkatayo ni Ninoy. Nakinig ang putok ng mga baril. Patay si Ninoy Aquino sa pamamaril sa likod ng kanyang kaliwang tenga. Kaunti lamang ang nakakita. Kahit media hindi nakuhanan kasi bago sila makababa, hinarang sila. Ito ang linya ng gobyerno aka ng militar. Meron daw isang civilian na gunman na nakalusot, isang Rolando Galman. Sabi ng gobyerno, pagkababa ni Ninoy, binaril siya ni Galman. Nagpalabas pa nga ng reenactment ng militar. Pero ang daming butas sa kwento ng Marcos government. Una, hindi nagmatch ang kwento at reenactment ng government sa kuha ng media. Anong kuha ng media? Hindi video, kundi audio. Yung mga putok ng baril ay hindi nag-a-add up. At ang malaking tanong, paano nakalusot si Galman sa secured na airport? Pangalawa, merong isang nag-testify. Ang pangalan niya ay Rebecca Quijano. Isa siyang passenger sa loob ng eroplano. Nang hinarang ang media pababa, sumilip siya sa VIP window. Nakita niyang ang bumaril kay Ninoy ay isa sa mga military escort niya.
Pangatlo, sabi ng mga airport employees, nakita raw nila si Galman na nakikipag-usap sa isang sundalo noong nangyari ang putukan. Ang lumalabas ay scapegoat lamang si Galman ng gobyerno. May iba't ibang mga institusyon ang nag-imbestiga. Gumawa ng commission si Ferdinand Marcos ng mga Supreme Court at former Supreme Court justices. Dinisband ito kaagad kasi questionable ito. Kasi mga tao doon, puro appointees din niya sa Supreme Court. Gumawa ng mas impartial na board si Marcos later on. Ito ang Agrava Board. Ito'y pinangunahan ni Court of Appeals Justice Corazon Agrava. Ang problema, habang nag-iimbestiga pa itong Agrava Board, nagpalabas ng pahayag si Marcos. Sabi ni Marcos, ang pumatay daw kay Ninoy ay mga komunista. Ito ang findings ng Agrava Board. Dalawa ito. Una, ang minority report na si Agrava lamang ang pumirma. Sabi ni Justice Agrava, merong military conspiracy. Mga sundalo ang pumatay kay Ninoy. Pero kinlear ni Justice Agrava si General Fabian Ver. Sa mga nakakalimot, si General Fabian Ver ang head ng military under Marcos. Ito naman ang majority report, ang findings na pinirmahan ng ibang miyembro ng Agrava Board. Sa majority report, indicted si General Ver. 1985, sa ilalim pa rin ni Marcos, may 25 na sundalo at isang sibilyan ang charge sa pagpatay kay Ninoy at Galman. Bago matapos ang taon, inakwit silang lahat. 1986, pinatalsik na si Marcos. Nagkaroon ng retrial. Sabi ng Supreme Court, 9 daw yung nangyaring trial sa ilalim ni Marcos. Taon 1990, 16 ang hinatulang guilty. Puro mga sundalo sila. Kahit na merong nakulong na, walang conclusive evidence na nagtuturo sa mastermind. Isa na naman itong testamento kung gaano kadaling pumatay sa Pilipinas at kung gaano kabulok ang ating justice system. Ngayon, ito ang problema sa Ninoy Aquino Day. Alam ko na ang comment ng marami sa inyo. Bata ka pa, wala ka pa noon. Kaya nga meron mga libro at saka documentary. At hindi lang mga school books mga history books talaga. Pati ang gobyerno mismo merong sariling records tungkol dito. At inaaral ko ang mga ito. Alam niyo po, hindi porke matanda ay tama na. Ang tawag po dito, appeal to age fallacy. Mas mabuti ng batang kritikal kaysa matandang hindi. May isa pa ako nakikinig ng comment. Maganda sa amin noong panahong iyon. Isa pa itong fallacy, hasty generalization at anecdotal evidence. Ito ay paggamit ng sariling karanasan bilang batayan para sa buong bansa. Kung maganda ang experience nyo sa martial law, good for you. Pero alam nyo, itong mga holiday na ito, not about you. Para ito sa mga nakawawa. Hindi lamang si Ninoy ang nagsakripisyo at lumaban. Hene-henerasyong mga Pilipino sila. Pwede sana silang mabuhay ng maginhawa, na hindi na lamang lumaban, pero pinili nilang itaya ang kanilang buhay. Hindi para sa inyo na itanggi ang karanasan ng iba. Totoo ang korupsyon at abuso noong martial law. Hindi porke nakaligtas ka ay kasing swerte mo ang iba. Isa lamang ito sa maraming isyu ng ating panahon. Para sa iba pang mga talakayan, sundan niyo ako.